Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakatakdang ipatupad ng Presidential Communications Office o PCO ang Media and Information Literacy Project. Kasunod ito ng paglagda sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng iba't ibang tanggapan ng gobyerno gaya ng Department of Education o DepEd, Commission on Higher Education o CHED, Department of the Interior and Local Government o DILG, at Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sinabi ni Secretary Cheloy Garafil, sa pamamagitan ng Whole of Nation Approach at Whole of Society Commitment, palalawakin ang kampanya laban sa paglaganap ng misinformation at disinformation. Magkakaroon din ng kapangyarihan ang bawat mamamayan upang supilin ang pagkalat ng fake news sa gitna na rin ng paglaganap ng iba't ibang social media platform. Hindi pera ng gobyerno ang ginastos sa isang fashion show na ginanap sa Goldenberg Mansion sa Malacañang. Ang paglilinaw ay ginawa ni Deputy Social Secretary Dina Arroyo Tantoco sa batikos sa naturang event. Sinabi ni Tantoco na ang designer at iba pang private institutions ang gumastos sa fashion show upang maipalaganap ang talento ng Filipino designer. Tampok sa fashion show ang likha ng Pinoy designer na si Michael Leyva, kung saan naging guest ng kilalang personalidad sa pangunguna ni First Lady Liza Araneta Marcos, Senators Nancy Binay, Robin Padilla, Sherwin Gatchalian, Francis Escudero at Joel Villanueva. Kinastigo ng Department of Interior and Local Government o DILG ang lungsod ng Makati at Taguig na unahin ang kapakanan ng kanilang mga residente at isantabi muna ang isyu ng land disputes. Sa gitna ito ng ulat na sapilitang tinake over ng Taguig City ang ilang mga pampublikong paaralan sa ilang mga barangay sa Makati. Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos, nakipag-ugnayan na siya kay Makati Mayor Abby Binay at Taguig City Mayor Lani Cayetano hinggil sa issue. Binigyang diin ng kalihim na mahalagang masiguro na maayos ang pagbubukas ng klase sa mga paaralan sa dalawang lungsod. Hiniling din ni Abalos sa Makati at Taguig na tiyakin ang maayos na health services sa kanilang mga residente. Ayon kay Makati City Administrator Claro Certeza, ilang mga paaralan ang inangkin o forcibly take possession ng Taguig City gaya ng Makati City Science High School, Fort Bonifacio Elementary School, Cembo Elementary School, South Cembo Elementary School, maging ang mga paaralan sa Barangay Pitogo, West Rembo, Pembo at Tibagan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.